Matapos ang matagumpay na sunod-sunod na relief operations ng SMNI Foundation Incorporated, abala naman ang mga volunteer sa paghahanda para sa malawakang relief operations para sa mga biktima ng lindol sa Barangay San Isidro, Manay, Davao Oriental. Ang detalye ng balita mula kay Jean Domingo live mula sa Davao Oriental. Jean, maayong gabi.
Yes, maayong gabi, Angel. Narito pa rin nga tayo sa Manay, Davao Oriental, kung saan katatapos nga lang nung ginawang paghahanda ng mga volunteer ng SMNI Foundation Incorporated ng mga relief goods, sako-sakong bigas, galong-galong mga tubig para sa mga residente na apektado nga nung 7.4 magnitude na lindol na tumama dito noong October 10, 2025.
Kaliwa't kanang kilos ng mga volunteer, nagbubuhat, nag-aayos at nagbabalot ng tulong para sa mga biktima ng lindol. Sako-sakong bigas, balde-baldeng grocery items, at galon-galong malinis na tubig ang maingat na pinaghahandaan bilang bahagi ng malawakang relief operations na nakatakdang ipamahagi. Ang Barangay San Isidro sa Manay, Davao Oriental ang isa sa mga lugar na lubos na napinsala ng malakas na pagyanig. Maraming tahanan ang gumuho at ang mga residente patuloy pa rin nakakaranas ng trauma at pangamba. Layo ng inisyatibo ng SMNI Foundation na maibalik ang pag-asa at mapagaan ang bigat na dinadala ng mga kababayan nating nasalanta ng kalamidad. Sa tulong ng mga mapagkawang-gawang donor, naging posible ang malaking operasyon na pagtulong na ito. Higit pa sa mga material na tulong, dala ng SMNI Foundation ang mensahe ng malasakit, pagkakaisa at pananampalataya na sa bawat unos may mga taong handang umagapay at mag-abot ng kamay. Ito ang patunay na ang kabutihan ay walang hangganan at kahit gaano kalayo, umaabot ang tulong sa mga tunay na nangangailangan.
Angel, bukas nga inaasahan na ang pamamahagi ng tulong ng SMNI Foundation Incorporated sa mga residente at bagamat di pa man nakakarating doon, ay bukas pa ang gagawin natin pamamahagi ng tulong sa kanila ay nagpaabot na ng labis-labis na pasasalamat ang mga residente sa SMNI Foundation. At para naman sa mga nais magpaabot ng tulong sa ating mga kababayang biktima ng kalamidad, maaari kayong magpadala ng cash donations sa SMNI Foundation via GCash number 284-9117 at 0917-714-1820. Pakaabangan nyo ang mga susunod naming updates sa mga gaganap na kaganapan dito sa Manay, Davao Oriental. Yan ang pinakahuling ulat mula dito sa Manay, Davao Oriental para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Jean Domingo. Balik sa'yo, Angel.
Maraming salamat, Jean Domingo, sa iyong update live mula dyan sa Davao Oriental.